So, ayun guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So, ngayon ay November 14, Friday. So, ano tayo guys, mag-actual bentahan tayo. So, mag-start tayo guys ng alas 6. So, time check, nasa 5:48 na po ng hapon. Kaya natin mo gabing-gabi naman, hindi na talaga siya guys. Ang aso. Ayan guys, so 5:48 pa lang. 5:48, kita ba dito? 5:48 pa lang ng hapon. Pero madilim na nga. <laughs> Ayan.
Hindi nuggets mo.
Ay, wala pa lang na crispy burger.
Ano po yung, ano tawag doon? Yung nakita ko po nun yung inaano nyo, yung may shape-shape.
Crispy burger, be.
Ang tawag doon?
<clears throat> Ah,
Yung may star. Ang tawag doon?
Ah, nuggets nga
nuggets.
Nuggets!
yun. Wala, be.
Naubos na yung nuggets.
Ano na?
<clears throat> Ano lang, yung <clears throat> crispy burger at saka
No, meron ako nun ng ano. Ano lang, crispy burger.
Magkano? Patingin niya po doon.
Crispy burger, ham, siomai, tocino, ano. Skinless.
<clears throat> Ham.
Ah, pati ba yan?
Pat, ano yun siya?
<clears throat> Ito yung crispy burger.
Yung coated siya ng ano,
Parang na
<clears throat>
tocino.
ano din, parang
Oh, malalaki.
Ito yung ham. Oh.
Burger, ano siya?
<clears throat> Ganito ham.
Oh, parang nuggets din siya.
kulang.
Pakita mo, pakita mo ham.
Wala na.
Ano?
Ano lang.
Wala, wala.
68. Anim peraso.
Ang problema, sayang naman. Sana. Pili ko.
Ketchup, 13 lang. 68 plus 13, 81. Dali ketchup ulit. Yan.
<clears throat>
81. Kapit na din 19.
19.
You can dance.
<clears throat>
Ay, wag na. Wala na pala yung gusto ko.
Thank you.
Pabili po.
Ay,
Dalawang pangkabla. Nakakairatting
Keratin daddy.
Shampoo na.
Shampoo?
Shampoo na.
Shampoo din.
<clears throat> Ayun ba? Doon na din. Kahit ba? Ito. <clears throat>
32 at saka 8. 40, 10 sokle. Bago lang ng cashier. So, ayan guys, mag-start na tayo ng tawag dito, mag-actual bentahan na tayo guys. Pero time check guys, nasa 5:53 na po ng hapon. Pero talaga madilim na talaga guys. <laughs> Madilim na, ewan ko ba? Ang aga-aga dumilim. Ano, 8, 5:54 na ng gabi. Gabi na talaga. Ayan, 5:54 kita ba? <clears throat> Hindi kita sa cellphone. Ayan guys, 5:54 na po ng gabi. So madilim na talaga guys. Ayan. So hintay tayo ng customer. Okay, Dad. Magic. Magic. Daddy, di yung binibigyan. Lalagay ko lang kasi tsaka dalawang coffee. Coffee, coffee. 32, 6, 9, 5, 55. Daddy, 45 sa flight.
Tatlong ano nga po, Ariel? 45. Ariel, tatlo.
Ariel. Ilang Ariel, be?
Ano ito pala?
Tatlo.
Are heavy ba yun?
Heavy ba yung tawag sa baby?
Hindi, ano lang siya, yung hipon.
Shrimp.
Kaya.
Dried hipon.
10.
Pang sahog-sahog sa isa.
Kaya ako isa.
Ika pa, palit ako. Ano pa, be?
Dalawa.
Dalawang?
<clears throat> Amir.
10. Dalawang itlog. Dalawang itlog, be. 17 times 3, 51 plus 18.
Ay, itlog ka. Malaglag.
Ano pa, be?
Tapos may garlic pa.
Meron isa.
Magkano?
69 plus 574. Isa. 50, 60. Ay, ano pa? Kulang pa ng 4. 367. Isa dahil, isa ulit.
Tapos may tinapay ba? Tinapay.
37, tres ulit.
Ito. Sige po.
So, ayun guys, kaka 6 lang po ng gabi. Ayan, hindi lang siya klaro, ano yun, oh. 6 na po guys. Yan, anuhin ko muna yung aking lagayan ng bigas kasi yan guys, oh, para mapalitan. Kasi yung ano natin guys, yung supplier natin ng bigas, wala sila yung imported. Yung imported guys, yung buo yung butil, yung sa buko pandan tsaka coco pandan. Kailan buko pandan to guys, hindi ko lang napalitan, coco pandan pa rin. Pero same price pa rin siya, 48. Ayan, oh, yung buo yung butil niya tsaka makintab. Yun yung mga imported na bigas. So since wala silang imported guys, pero maganda din naman ito yung buko pandan nila na local lang. Yan oh, maganda din siya, 45 per kilo. Yan oh, maputi din oh. Yan. So lalagyan natin doon para may laman yung ating bigas.
Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round.
Kuha rin akong bigas namin guys. Pangsaing. Yung bigas na pansaing namin guys, 38 lang. Yung masyadan guys. Tsaka ano, maganda din siya. Kay 38 pesos. Madali siya isaing. Pwede siya pandiesel.
Down. I'll be getting down, getting down, getting down. I'll be
So, ayan. So, ito yung ating bigas guys, oh. Yan oh, ganda. Yan. 45 per kilo. So palitan ko na to. Ang ating ano, presyo. Yan guys, 5 lang yung ating isusulat. <laughs> Kasi may 4 naman doon. So, lagay na natin. Stapler naman natin siya. Yan lang, oh. Ayan na, di ba? 48. Nagiging 45 na siya. So, stapler lang natin. Yan, 45 na.
flying to The sound. Riding on the
Ang katol, 30.
sound.
Kunin mo na yung yellow, ate. Yellow, yellow, yellow. Pwede ba yan, ate?
Ayun, dalawa. Dalawa.
Okay. Yan, katol na. Sige, yan, ate. Wala na. Iwanan ka na.
Bilhin ko sa'yo, lalabas ko pa yung cellphone ko.
Ay, hindi na.
Ano?
Ito kaya.
Ay, oh.
45 45 times 5. 225. That is okay.
45?
25. Thank you. Nag-vlog ako.
5, 5,
905. Plus 885.
Tsaka yung ano, ay, hindi ko pa naputol 33,000.
Ay, wala.
Ito, yung cellphone ko. Malaki-laki.
<laughs> Meron ka din?
Kala ko na-send ko. Ah, 5K. Hindi ko na-send pala yun.
885.
885.
Diyan na ba? Hindi ko na na-send sa'yo.
Hindi po. 885 ito balik na 905.
Ano ba? Hindi ko pala na-send sa'yo.
Situation.
Ang tatay.
Ano ito? 1611. Tingin na lang ako ng lunch, 100.
Tapos, mag-iwan ako ng ano, mag-iwan ako ng 2, magsesend lang ako.
Magsisend ka na.
Ah, okay.
1,000.
So, okay na.
Send mo na number.
Ah, pa-forward ko na lang sa'yo.
Ah, sige. Anter! Kayo ah, paano ko kayo? Uy, nandito pala si Pogi.
Tingnan
Okay. Sige, Rio. Fortune. Ilan? 5? 80. Alis ako 32. Oh.
Sukle, 30. Ay, Pogi!
Mister na po.
<laughs> Ba? Winston?
Hindi ko alam pag
Ah, sister. Asa G? Ilan ito?
Dalawa.
Dalawa lang. Ano yung sukli? 6. O, may 4 ka pa. Ang bibili mo sa 4. <laughs> Nag-vitamins ka pa din? Sukli mo, daddy, 4. Pogi-pogi ni Archel. Pero usog, baka mausog. Yan. So, yan guys, may cash out tayo kanina, 902, tapos meron din siyang cash out na 5,000. So, 5,000 guys, meron tayong 100 doon. Then sa 902 na kinash out din niya kasi in advance na niya ng send, meron tayong 20 doon. Yan. So, hintay pa tayo ng customer. So, time check guys ay, ano na oras? Time check, 6:21 pa lang pala ng gabi. Ng klaro. 6:21. Ayan. So, maaga pa. So, while nagtitinda, nanonood din ako <laughs> ng mga ano, teleserye. Teleserye ba tawag doon, Daddy? Mga movie-movie sa YouTube.
Nice
Mga Chinese drama. Ayun.
45 na.
Five. Ilan? Wala tayong ibang ano. Ang gulo. Coco! Tama! Ay, ano ba? 41 isang ulit.
Magkano?
Ano lang, tres. Huwag mo na isang ulit, tres na. Hindi. Ano pala? 5 na sukli mo. Ano pala, 8?
Ah, sulat.
Wala na, wala na. Kasi 8 pesos. Baka bawa, ano yan, bawal sa YouTube. Nangangaroling guys. Ay, ito. Salamat po. May nangangaroling guys.
November pa daw eh.
Yan, <laughs> nakadami sila. Reklamo yung isa November pa daw. <laughs> Loko.
Gcash lang po.
Magkano? Oh, hindi ko alam kung
Parking po 300. Magkano po bayad?
Dagdag 10.
Magkano po?
10 dagdag 10. Ano number?
2, 4, 8.
Sonia Victoria Gumates.
Sonia. Sonia.
Victoria.
1, 2, 3. Sige, send ko.
Ano ba ko ba kayo dito daan?
Gcash 300. So, mag-Gcash muna tayo guys ng 300 kasi ito yung cellphone ko gamit ko ay nandito ang ating gcash.
Para sa ano?
Tumutugtog na yun yung kaluluwa.
Tres. Ayun ba yun?
Kaya nga, ang kape.
Oo. Diyan na sa parang banda pagtalunan.
Stress ko.
Ay,
Dami nila eh. Marami. Marami sila.
November pa lang eh.
<laughs> Bakit mangangalam ka sa kanila? Hindi sipag eh.
Love niya.
Okay. Send ko na lang. Load. Ito lang cellphone ko.
Magkano? 50?
Ayan, maglo-load tayo guys.
Panload. Dalawa.
Dalawa ba? Ay, nasukli ka pa. Nagbigay siya ng 50, di ba?
Si ano yun eh? Sino ba yung 50?
Ay, dalawa pala load mo.
Hindi, dalawa load ko eh.
Si ano yung 50 eh?
<laughs> Si ano pala yung kanina? Oh, sige. Dalawa pala load niya.
Si Mark yun eh.
Hindi pala nagbayad. Akala ko nagbayad na.
Si Mark Anthony yun eh.
Maglo-load pala tayo guys ulit.
Pa-Gcash!
Cash, teka, tignan ko na yung number.
Sulat mo load.
Generous. General.
Turan.
Send lang.
Generous.
Ah, mami ha. 1K. Generous.
Sige.
Okay, thank you.
Send na lang kayo. Send tayo guys ng gcash. 1,000. Nakapag-send na tayo ng 1,000 gcash. Yan. Ano dali?
Ate, ano yung bawang ka ba?
Bay bawang.
Eh, meron dito. Wala. Tsaka din.
Yan, 23. Isa 20. 43 na. 43, 7 this 7.
Hmm?
Tsaka daw po isang Marlboro.
Dos na lang. Dos na lang.
Puro dito. Ito nyo. Tulad ng double giga video.
Ano number?
0970.
Dito ka. <laughs> 0970.
Aso eh. Mochi!
Hindi yan, di ba tingnan?
Basa ko yun.
Hindi, hindi nangangagat yan. Hindi nangangagat mga aso dito.
Mapapalo mo, che.
0970, 744.
0970, 744, 70, 78. Ano, magkano?
Yung double giga video, hindi yata yun.
Double giga.
Problema ko eh.
Hindi yan. Double giga video. Ano ba yung 99?
Hindi, yung ano lang, yung may patawag number. Hindi ako gumagalaw eh.
Oh, 80 daw din sukle. 20. Hindi yan, hindi nangangagat yan. Ganyan lang yung nangangamoy.
20.
20.
Ay, mapapalo. Halika nga.
Hindi, umalis na. Yung isa kasi kanina.
Si Coco dyan.
Yung isa yung brown.
Oo. Pero di naman nangangagat yun. Kahulang yan. Man mga daddy ba doon? Ah, si Coco eh. Sorry.
Dito lang yung aso lang nito, ang kabado ko.
Hindi.
Yeah. Hindi ko maano mapangalan, sa dami.
Si Coco.
Si Coco.
Coco.
<laughs> Ang problema dito guys sa amin, no? Kasi sobrang daming aso. Yung mga customer, yung mga gusto bumili, hindi na nakakabili. So sobrang daming, kasi yung aso dito nangahabol. Pero hindi naman nangangagat yung mga aso namin guys. Talagang lumalapit, tapos kinakahulan, pero hindi sila nangangagat. Pero syempre, di ba tayo ay may phobia tayo sa ganyan, kahit na kinakahulan na tayo eh. Ano ba? May bibili pala. Ano sa'yo?
Ano nga po?
<laughs>
Noodles nga po.
Noodles, anong noodles?
Yung beef po, dalawa.
Beef. Beef na ito, blue. Ano? 24
Dalawang ito.
plus 18. 24 plus 18, 42.
Tsaka magkano po yung ano?
20, 30, 42. Ano? May ka pang tres.
Alaska na lang po. Magkano ba yan?
Last ka na condensed na sachet. 8.
Ito na lang pong gali 5 pesos.
1, 2, 3.
Ito na lang po.
1, 2, 3, 4. So yun nga guys, no? <laughs> Nagulat ako may tao pala. So yun nga guys, yung mga aso namin dito hindi naman nangangagat. Nangangahol lang, pero syempre natatakot ngayon tao kasi lalapit sa kanila. Kaya ayun, talagang yung mga customer namin nagrereklamo kasi yun nga sa gabi, daming aso. Kaya pag every time na nangangahol, lalabas pa namin tapos napagalitan yung aso. <laughs> Yun. Ah, diba? Kaloka itong mga alaga ko. Naubusan ng customer. Ayun. So time check guys, no? Ano ba? Time check, 7:57 na po ng gabi. Yan, 7:57. Kasi kita po ganyan. Yan. So maya-maya guys, mga 8, magsasara na rin kami. Though wala namang pasok bukas guys. Kaya lang syempre, parang sarap na rin magpahinga sa mga pinti ko. Yan. So, 3 minutes na lang, magsasara na kami. So, mag-ano na din ako guys, maglilipit muna ako dito. Anuin ko lang tong ating bigas. Kasi, ay, kita pala itong bigas. Para matakpan na yung ating bigas.
So, ayan. So, labas tayo guys. Magsasara na tayo ng tindahan. Tara daddy, sasara tayo ng tindahan. Guys, magsasara na kami ng tindahan. So, time check. 8:05 na po ng gabi. Tara, dito na kami dadaan guys. So, para makapagpahinga na rin. Pagod na rin ang tendero-tendera. Yan, sarado mo na yan. Ay, mga, ano, mga alaga ko makukulit. Oh, makukulit, oh. Wag, go Hunter. Hunter! Gugulo nila, ang gugulo. Gugulo ng mga to, gugulo ng mga to. Gugulo-gulo ng mga bibi ni mami. So, ayan guys. Ay! So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Pala, bye-bye. Bye-bye, daddy.